Isipin mo to, nasa Divisoria ka, siksikan, pawisan, kaliwa't kanan, puro benta. May isang tindahan na sobrang liit. Parang hindi kakasya ang limang katao sa loob. Pero araw-araw, pila ang mga customers. Ang may-ari, isang simpleng Tsinoy family. Walang aircon, walang sosyal na signboard. Pero sa loob ng ilang taon, yumaman. Samantalang ang katabing Pinoy vendor, halos kaparehas lang ng paninda. Struggling pa rin hanggang ngayon. Bakit kaya ganon? Anong sikreto ng mga Tsinoy sa Divisoria na kahit maliit ang tindahan, nagiging malaki ang kita? Sa video na to, ibubunyag ko ang limang sikreto na pwedeng gayahin ng kahit ordinaryong Pinoy para lumago ang negosyo at makaipon gaya ng mga Tsinoy. Kung seryoso kang maging wais sa pera at gustong matuto sa Asian Money Secrets, panoorin mo to hanggang dulo dahil may life-changing lesson akong ibabahagi sa huli. Para sa mga Tsinoy, kahit maliit ang tindahan, hindi ito basta tindahan lang. Para sa kanila, ito ay investment machine. Kung Pinoy, minsan iniisip, hanggang dito na lang ako. Pantawid lang to sa pang-araw-araw na gastusin. Pero sa Tsinoy, maliit ngayon, malaki bukas. Basta tuloy-tuloy ang ikot ng pera. Isang kwento ng pamilyang Tsinoy na nakilala ko sa Divisoria. Nagsimula lang sa isang stall na nagbebenta ng laruan. Maliit lang ang puhunan, pero lahat ng kinita, balik puhunan. Hindi sila bumibili ng bagong cellphone. Hindi nagbabakasyon. Hindi nag-uukay ng luho. After three years, nagkaroon sila ng pangalawang stall. After seven years, wholesale na ang negosyo nila. Ano ang lesson na makukuha natin dito? Kung mali ang mindset mo, kahit may tindahan ka, hindi ito lalago. Kung investment mindset ang gamit mo, kahit maliit pa yan, lalaki yan.
Isa sa pinakamalaking sikreto nila, hindi natutulog ang pera. Lahat ng kita, balik puhunan agad. Bumibili sila ng maramihan or wholesale para mas mura. Kahit maliit lang ang patong, mabilis ang ikot. Bakit kaya nilang ibenta ng mas mura kaysa katabi nilang Pinoy stall owner? Simple lang. Ang Pinoy vendor, minsan gusto malaking tubo kada piraso. Pero mabagal ang benta. Ang Tsinoy vendor, maliit lang ang kita per item. Pero mabilis ang ikot, kaya mas malaki ang kabuuang kita. Ito yung quick capital turnover system. Kita ngayon, ipon, reinvest, mas maraming stock, mas malaking kita. Habang ang Pinoy vendor, minsan nagagamit agad ang kita sa personal na gastos. Pag ganito, hindi na talaga lalaki ang negosyo. Isa pa sa sekreto ng mga Tsinoy ay family business system. Sa umpisa, walang sweldo ang kapamilya. Lahat ng kita, balik puhunan. Lahat tumutulong. Bantay sa tindahan, taga-deliver, taga-compute ng kita. Bukod sa pamilya, malakas ang community support. May kapwa Tsinoy supplier na nagbibigay ng mas mababang presyo. Minsan, pautang system muna sa kamag-anak bago sa bangko. Kaya nilang mag-expand ng mas mabilis dahil may tiwala at tulungan sa loob ng community. Ano ang lesson nito sa Pinoy? Kung may pamilya kang maaasahan, pwede kayong magtulungan at sabay umasenso. Kesa kanya-kanyang trabaho na hiwa-hiwalay ang kita, mas mabilis ang growth kung team kayo sa negosyo. Ito na ang pinakamalaking pagkakaiba. Disiplina sa pera. Kahit malaki na ang kita, simple pa rin ang buhay. Hindi agad bibili ng bagong kotse. Hindi muna lilipat sa malaking bahay. Ang rule nila, kumita muna, luho later.
May nakilala akong Tsinoy na sampung taon nakatira sa maliit na apartment sa Binondo kahit may dalawang tindahan na sa Divisoria. Bakit? Kasi lahat ng pera ginagawang puhunan. Ngayon, may warehouse na siya at nagkabahay sa isang eksklusibong subdivision. Ano ang lesson na makukuha natin dito? Kung gusto mong lumago ang negosyo, huwag mo munang i-flex sa social media. Ang totoong yaman, hindi kailangan ipagmayabang agad. Kapag na-stable na ang maliit na tindahan, eto na ang susunod nilang hakbang. Una, maghanap ng direct supplier or factory. Pangalawa, magbenta na rin ng wholesale. Number three, pinalaki ang margin, mas mabilis ang expansion. Number four, pag malaki na ang inventory, bukas na para sa second branch. Ito yung sikretong nakikita natin sa Divisoria. Maliit ang simula, paikutin ang pera, dahan-dahan ang expansion, hanggang sa hindi mo namamalayan, may warehouse na sila at sila na mismo ang supplier ng ibang tindahan. So ano ang sikreto ng mga Tsinoy sa Divisoria? Number one, mindset. Maliit na puhunan, malaking pangarap. Number two, diskarte. Pinapaikot ang pera, hindi natutulog ang puhunan. Number three, community and pamilya. Sama-sama, walang iwanan. Number four, ipon at tipid. Ang luho, later na yan. Negosyo first. Number five, scaling up. Step by step hanggang maging wholesaler. Life lesson sa atin. Kung gusto mong yumaman, hindi mo kailangan ng malaking tindahan o malaking puhunan sa simula. Ang kailangan mo ay tamang mindset, disiplina sa pera at willingness na magtiis sa simula. Kaya kung gusto mong gayahin ang Tsinoy system, magbukas ka ng maliit na negosyo. Paikutin ang kita at iwasan muna ang luho. Sa loob ng ilang taon, baka ikaw na rin ang susunod na success story ng Divisoria.